ma anti, auntie. Ito, late na upload. Pero yan, gumawa kami ng ano. Pero yung anak ko, tingnan mo. Hindi na siya masaya sa dulo. Ito pala ang bagahan. Papunta kami sa malayang lugar. Char. First time to ng anak kong pangatlo no? ni Aria at ni Bunso. Ayan. First time nila sumakay, sir airplane ayan so ayan di ba ang ganda ko mag video nahihiya kasi ako mag video <laughs> ay tingnan niya ganyan so ayan na ayan si Aya di ba nangunguna no, talaga siya so ayan dahil pupuntahan niya ang kanya rin so sa... ayan na mm, di ba excited yun Ayan. Alam niyo, ang talaga ng mga stewardess. Ayan. So, sa akala niya, so, kung saan yung unang bakante, ayun. Yung pala sa dulo kami. Ayan. Dito kami kasi, syempre, malapit sa toilet. Tapos, andyan din ang stewardess sa dito. So, ayan. Ano po na siya? Ang dami kong dala dyan mga pagkain. Ayan. Ayan, hindi ko pala iko-kunan Take off. Ako kasi sa anak ko. Ayan, ang ganda ng ano panahon. Ayan, o, Shima. Ayan, malapit na kami dyan sa pupuntahan namin. So, ayan, o, ang ganda pala, ang ganda pala talaga ng feeling pag nasa ano ka, sa, um, nasa sakay ka ng aeroplano, no? So, ayan. So, ayan, yung mga anak ko dyan, pinavideo ko si Aria kay, syempre ako din, parang, long time na hindi nakasakay sa aeroplano. So, ayan, pina-video ko siya. Nilagay namin yung cellphone dyan sa gilid. Ayan. Tapos, o, oh, diba? Ang ganda ng sunset. Tapos, ang cute nung airplane. May heart pa yung dulo. O, oh, diva Tapos, yan. Ayan na siya, o. Oh. Hmm. Ayan na ang mga island. Ayun. So, dito, after nito, ah,

Parang oh, oh, sa malasa. Dito pa na siya. Okay na. And then, ito yung hotel namin. Ayan. Ang view. O, diba? Pahinga muna dahil bukas. Di pa kami. Ayan. O, diba? Ang ganda ng view. Baka may fix to walang mix. Let's jump. Mag-upload lang. Ayan lang. Thank you for watching.